Ayun, lumapit sa'yo. Oh. Mga lods, wala tayong magawa.
Ayaw mo na, pre.
Sali tayo sa mga bata ng huli nila.
Ano tayo?
Laro ko rin kasi ito ng unang araw.
Maaga tayo
Talagang nakakatuwa. Eh ngayon, dahil thunders na tayo, nanonood na tayo. Pero sumali tayo pero hindi tayo, ano, hindi tayo maswerte, hindi tayo magaling.
Thunder.
Thunders. Hello mga idol, ito sasali ako ng larong holen. Holen ang paborito ko rin laro ng kabataan ko. Lalo na kapag weekend or summer vacation. Talagang game ang tropa. Sarap maging bata, di ba? Tanga. O yun, hindi niya matitira yan dahil ano.
Ikaw na, ikaw na ano, Kar.
Wala talaga mga idol, wala na, kupas na. <laughs> Ayun na, dumikit na dalawa.
Tayo dyan, ya. Yung kasi takot na takot. Laging ganun eh.
Yan, usugudan kayo doon.
Ah, uy, pamato ko yan. Yung labas din.
Pa. Dai, sa'yo pa, kasi ito kay Carlo.
Kaya, kaya na, kaya dyan, panalo tayo.
Wala no? O, sali ako. Kaya sa mga kabataan dyan, sulitin nyo na na maging bata dahil pagdating ng panahon, hindi nyo na magagawa ang gusto nyo gawin na maglaro ng maglaro ng mga larong pambata katulad ng mga holen. Dahil mga seryoso na kayo sa mga hanap buhay ninyo, kung paano nyo mapapaunlad at mapapaganda ang inyong kinabukasan, lalo na pag may pamilya na kayo.
Arigato!
Mga kadulin.
Mga kadulin. <laughs> Ano yan? Uy!
Ano ka, Julin?
Uy, nakako.
Ang cute pa, Biryot!
O, pangilan ako.
Ay, bago ako magpula.
Uy, second ha. Second, second, third.
Kaban si Fritz, kaban si Fritz.
Kaila.
Wala na tong kampiyan, ah.
Tapos yung cellphone yun.
Hindi ko wala nang kampiyan, ah.
Di.
Ay, ay, ay. Baras tayo.
Dad.
Bang!
Naku, patay na naglason.
Patayan ko, patayan.
Stop.
Ikot yung mga ato sa gitna.
Ikot.
Kanya uli.
Ito sa akin eh.
Busin mo na.
Yo, bus ya.
Sa isa lang, sa isa lang.
Sa isa lang.
Ya, banda ka dito, yo.
Sa isa lang tayo, guys. Saan, guys?
Oo nga, ako na.
Oo, oh,
Oh,
Tangina yan, bobo ya.
wala.
galing oh.
Kung nasa pala yung cellphone.
Guys. Kanino to?
Kaya, baka ma... Kumaka uy, uy, sapul.
Oo, oh, asa ba yung pato mo?
Ayun, oh.
Ito, layo eh.
Lah!
Dito yun oh.
No.
Ito.
Uy, ano doon? Ayun pato mo!
Ay, labas yung isa.
Magulang.
Ayun.
Gulang ka na kahit wala pang anak ah.
No, tambak ako. Ano, nakadikit ako pa rin sa line, ah.
Asa pamato mo, Dek?
Ito.
Titira.
Try mo na siya, oh. Para rekta, rekta.
Saan ka, guys? Saan ka, guys?
Uy, rekta, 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 rekta.
Aray! Asa ba yung akin?
Out na.
Patay tayo, hindi pa nga nakapag...
Go na.
Ano eh. Huwag mong batuin!
Di ba?
Sige, patuloy mo!
Oh, ang galing.
Natakot eh.
Out ka na doon.
Kutungan ka ni Kuya Edgar. <laughs>
<laughs> Ang lapit-lapit doon, patay tayo dyan.
Okay lang yan.
Ay, kakatuloy ka ni Edgar, guys.
Ako naman eh.
Kasi ikaw lang muna eh.
<laughs>
Ah, ah. Oh, labas ko, labas ko.
Patay tayo dyan, lapit.
Sapul yung cellphone. <laughs>
Guys, tawag yung cellphone ah.
Eko.
Sige!
Oh, oh, andito.
Ay, di naman sinabi na dito lang naman ako eh. <laughs> Kaya ka tinakpan ko ng baboy.
Andito oh.
Kuya, paganta yan, kuya.
Guys, andun ko.
Saan labas kaya?
Ay, no puti.
Ba't mo tinamaan?
Asan labas kaya?
Ay, sa paa mo. Ayun oh. Burag-barag.
Saan?
Barag-barag.
Ayun oh.
Ayun sa bato.
Ayan.
Ayun, oh.
Hindi mo kita.
Malabo yung mata. Ako nga dapat malabo mata eh.
Ay. Saan ka?
Uy, nasa loob ako, guys.
Loob pa eh.
<laughs>
Asan ka?
Ito, bakit tayo mo?
Sino ba?
Ito ay napunta dyan. Ang galing mo pala kaya.
Eh, ganyan eh.
Yun oh.
Dito ka. Alam talaga.
Sapaw!
Di!
Sapaw!
Ah!
Hindi mo tatamaan yan.
Sino pa?
Hindi mo tatamaan.
Ikaw na, Kuya Edgar.
Ako na ba?
Hindi ka ba?
T-Rex.
Liga.
Ako na, ako na.
Tangina ko, man.
Delikado ka.
Ay, nagkatabi na.
Minamadali kasi.
Sabi ni guys.
Fritz, taas mo to, Fritz.
Ang layo.
Buwisit
Nice
Hindi naman.
puta
Ikaw na,
one, Tam. Diyan
dapat.
Dick.
ka, Tam.
Pwede naman yung ganun, di ba?
Taas mo to.
Ikaw na.
Ah.
Nga.
Pwede yung ganun.
Pet.
Dito na ako, kardaga mo na ako.
Dahil na pakabutik.
Karga.
Uy, sa pool.
Ako lang ah.
Lakbas. Lakbas ang pamato.
Ilang? Siyempre, doon ako sa over. Ilalabas ko yun eh.
Alis ka nga dyan, kuya. Angat mo nga, Kuya Tam.
Silang labas ko.
Kuya Tam.
Isa lang?
Ay, ay, ay. Oh, wala.
Wala ah.
Oy, ako na ah.
Kurenti yan yun.
Ako lang.
Pang! Ang galing ko!
Gon, huwag ka makulit.
<laughs>
Balik mo muna.
Huwag ganyan tayo, masira yan.
Gamitin ko kaya to. Gamitin mo lang rito.
Oh, sige, game.
Ayan na ah.
Saan ka ba?
Ako lang ah.
Ito. Ang sakit ng pako ko ah.
Pinasin niya! Ay! Kedjar, kinuha mo yung pamato ko!
Saan sa'yo doon? Ayan oh.
Ito pato mo.
Ay, si Carly, kinuha. Akin na, Car.
Ang, sa ang sakit ng ano.
Uy.
Car.
Ayun yung pato mo.
Ah, uh, mabigat.
Tang ina mo talagang sinadya ko. Tongan kita, iyak ka.
Sino yan?
Yun na yung malaking babae.
Si, ano. Sila yan eh.
Leia, patukin ko ulo mo.
Hindi, hindi. Yung ayun na nakakulay green. Oo nga, ayun nga. Yung malaking babae.
Pangsu.
Hindi pang
Mamo, huwag mo sa akin lahat to.
Oh, yun. Lumapit. Ilan ang pato mo?
Ako lang, ako lang, ako lang.
Hindi ka makatama sa malapit eh. Malayo pa kaya.
Oh, bera.
Oy, sino may malabas dyan? Sa pool na sa akin.
Saan pa ba ito?
May labas ako eh.
Pang!
O sikat si Brandon, oh.
Kasi,
Huwag mo nang guluhin doon.
O sikat eh.
Pang! Patuan, patuan, tara rito, lalaban ako.
Saan ba ito mo, Dek?
Ano mo, nakasalay.
Gagamitin kita, huwag ka natira.
Oy, nasan ba sa'yo? Ano, ano yan?
Ito. Ergat! Ergat!
Ayun, lumapit kanina yan.
Walang Fritz.
Wait lang, dadaan.
Ay, magkakampi naman kayong dalawa eh.
Ikaw lang. Ikaw lang ano! Tamtam!
Magay naman kayo sa vlog ni Kuya Edgar.
Si Edgar lang.
Bakit? Sino bang?
Gago, dumaan, nakabike.
Ano, saan yung cellphone mo?
Diba, hi ka dito muna. Uy, ako lang, ano, wala na akong tira.
Ay, ikaw muna.
Oh, bakit na? Ikaw lang, Edgar, ikaw lang.
Ako muna.
Ito.
Ito na.
Ikaw mo nagbahan.
Saan ka galing?
May bakal.
Jay, ba't kayo, Jay?
Dito, hi ko sa vlog.
Alis ka muna dyan.
Hi ko my vlog.
Ang laki, ang laki ng ano mo. Slipper mo.
Oh!
Hindi ko nalaban yung jersey ko na. Malapit lang rin naman kami. Sakay mo talaga. Marikina,
Alisin mo yung paa mo. Di ba? Ayan. Ayun, lumapit sa'yo. Oy!
Uy, uy, madaya ka, Fred.
Oy, ang daya mo ka lang ganyanan.
Madaya ka, madaya ka.
Uy, hindi yan dyan, di ba kaya Edgar dyan
Gugulong yun eh.
Dito muna tayo.
Kaya nga.
Tignan mo, lalapit niya pag niya.
Hindi ako, lang.
Direct!
Mamaya ka na bumaba, uy.
Kuya Edgar!
Uy, ako niyan, Fritz. Kami nga, hindi nag...
Yaw mo yan, pre. Yaw mo yan.
Ano yun? Yeah.
Fritz!
Sige na. Hindi ka dyan kasi ayaw mo na magpapato.
Bag.
May, may ano ka ba?
Wala ka labas.
Wala. Ang layo. Sino ba nandyan? Ubus. Ubus.
Sabi na.
Ubus. Ubusin ko ito. May kasama pa yung bato.
Terrible yan. Terrible yan.
Teka, pag tinamaan to dito.
Tansya.
Luplangkita.
Oo, oh, pag... Ay, putik.
Hmm, layo na niyan, boss. Wala na yan, malabo na yan.
Wala.
Ilan pa yan?
Huwag muna natin labasin. Di kasali pa pala sa digdig.
Lalabasin na namin yan, men.
Huh?
Ha?
Hmm, eto.
Plangketa, ako lang.
Ayun.
Tami may...
Tama, tama, tamaan nyo.
Ako lang, Dick.
Marami to.
May labas ako eh.
Walo.
Uy, ako lang. Hindi, ako lang. Sunod ka sa akin eh. Hindi, sa akin kasunod.
Ang Scarlett.
Lang lagi ka lang, Dick.
Pick mga dating nasa underground.
Sige, lagyan nyo ng ano, palitada.
Fritz!
Palitadahan nyo. <laughs> Huwag mo ilabas.
Fritz, huwag ka na makulit.
Uy, mga lodi, tumama ako. Tingnan mo, magaling.
Ayan, o, tumama.
Sino ba?
Sa pool.
Si ano pa eh?
Ako lang. Hindi, siya lang.
Ah, ubos.
Ano yung pamato mo?
Eh, hindi siya, kasali ba yan? Hindi yun, siyempre.
Akin yan, akin yan, kay Edgar. Ako naman, ako, ako, ako naman ulit.
Putik na yan, tinamaan. Din,
Ako naman ulit kay Edgar.
Panalo si Dikdik, kaso lang di lang kami nakate.
pinalitadahan kasi.
Patalo ka lagi. <laughs>
Uy!
Uy, kapul ah. Kapul.
Kuryentihan ba?
Hmm, sige, mga bata na siya.
Gago.
Kasi, ang lakas ng grado, lakas ng grado.
Hindi pwede.
Good. Pang!
Uy! Muntik na.
Saan ka, kuya, ano? Uy, ako lang. Ikaw na.
Wait lang nga, Tam. Lalagay ko lang to.
Talo tuloy tayo dun. Ayun na, ayun na, na, dun! Ay, guys, pwede yan, guys, oh!
Try ko na yan, guys, ah.
Matsambahan mo yan, eh.
Uy, ano kuya guys?
Akin na, Tam.
Nandun ka oh!
Tama, akin na nga yung isa, Tam. Ayun, Tam, yung puti. Akin yan.
Tira ko sila, tira.
Ayun yung susa.
Hindi ratrapin niya yan.
Ay, pero yung ano?
Tama naman.
Yung namin ano.
Pasok!
Yung ulam daw sabi ni Mama Liz.
Ayan.
Pang!
Layo yan, ah.
Naku, wala. Malayo yan.
Wala yan, wala yan.
Layo yan, sinabi ko na eh.
Malayo yan, siyempre tinamaan niya.
Ay! Ako, hingal na hingal na ako eh.
Wala pa rin. Tatlo na lang ba kayo?
Hmm.
Wala nga ako!
Sabi.
Ayun na, lumapit. Yan, apat na lang yung Julin niyo.
Ano?
Lazy mo.
Kuya, yung ulam daw, sabi ni Mama Liz. Ulam! Anong ulam?
Yun, kaya patuloy niyo. Oh, ito, ito, ito. Alis pa.
Alis ka dyan kasi pa.
Alis pa. Kaya patuloy niyo.
Sayang yan, ka.
Basta sabi mo lang daw na ulam.
Diyan, Fritz! Putang guling.
Hmm, sa pool.
Ay, sorry.
Kala.
Patuloy mo pa. Uy, dun.
Daw sabi ni Mama.
Nako, dikit ka dyan.
Anong ulam ba? Di ko alam yon.
Sabi ko sa'yo, dikit ka dyan eh.
Saan ka?
Alis na. Ikaw na dun.
Angat, angat nyo, angat nyo na lang.
Ngayon natin upuan. Ayan na, ayan na.
Angat mo nga.
Huwag na. Wala na eh. Oh.
Lo, wala na. Nagugulo na.
Hindi, dyan na lang sa loob yan.
Tanungin mo si Mama Liz.
La!
Ay, wala.
Oh.
Tira tam.
Bakit?
Oh. Oh.
Angat mo nga.
Patuloy mo na yan.
Angat nga. Doon, alis ka dyan doon. Papatuloy.
Aming tinamaan, kaya ayan na.
Suka. Eh, ito pala siya. <laughs> Doon na, Day.
Dice, patuloy mo na, Dice!
Gulay, gulay nyo!
Katupa ako dyan.
Wala. Ayan na, ubos na. Ay, di pa tatama ito. Teka lang, teka lang, teka lang. Yan, di pa tatama ito. <laughs> Akala mo di tatama eh. <laughs> Oo, siyempre.
Ayan na, titirahin na ni Tamton yun.
Ayan na.
Malaban na lang.
Ano, tam, saan ka titira? Ayun, oh, magkadikit. Sumama ka dun. <laughs> Ayun, sumama ikaw dun. Dapat, in, ba't mo in-stack?
Ganun yung pamato mo, Kar.
Ayan, galingan mo. Tamaan mo.
Saan niya na ano, Kuya Edgar? Sa...
Yun, ang galing naman ni Brad.
Doon, ganun mo doon.
Doon, dito, ilabas mo muna to doon, no?
Doon yung pamato.
Ang tam.
Siyempre, sa YouTube yan.
Ay, naku eh. Kinato mo na eh.
Tira mo doon.
Ano pangalan nun?
John John.
Ayun!
Yun.
Ha?
Jolly Bird.
Dayo? Ano pangalan nun?
Kaya bangan mo kanina, ang galing mo. Tapos ngayon, wala ka pala, talunan ka pala eh. Uy, galing ah. Sa pool.
Asa yung isa? Andiyan o. Andiyan o. Kunin mo nga. Oh.
Labasin mo na kasi lahat yan. Wala namang kamala.
Saan ka doon?
Ayun, oh.
Saan? Doon.
Layo eh. Dito ka na lumabas.
Huwag na doon!
Labas ka muna tapos pag ganunin mo pato doon, oh.
Mag-ano ka na!
Uy.
Di, okay lang yan.
<laughs> Di.
Sige, tignan mo, duling nga si Brandon, oh.
Ayun. Ayun doon! Hihi! Pag hindi mo pa tinamaan yan, ewan ko lang. Tingnan natin kung magaling ka. Uy, magaling pala.
Saan? Kukuha lang ako.
Papakita ang gilas.
Kapag kailan. Ubos na? Wow, sasali na naman ako doon. Yee! Happy, ikaw na panalo. Bakit? Lumalaban ba yan?
Oo.
Baltang.
Mahirap kasi.
Pag pinakawalan mo yan, wala na. Hindi mo na mahuli.
Hindi, mahuli ko to. Kasi doon ko umaano sa bahay namin. Kaso lang, kailangan mo pa siya mapulot bago.
Patingin na. O, asan na yung laban-laban ng holen? Cute nito.
Nandun yung isa may palong sa bahay. Tapos yung isa naman, dati nang itlog ng sampu, tapos naging eight. Nang itlog ulit, ano, nang itlog ng sampu, nabugok lahat, tapos nag-itlog ng eight.
Hindi, hindi, hindi ba talaga siya lumaban?